Nakakatawa ba yun? Parang gusto niya sabihin, naka-insulto kayo. <laughs> Ini-insulto niyo ba ako?
Mas nakaka-insulto nyo nga ngayon. Kasi di ba pag social media, kailangan ganda-ganda ka doon.
Oh, really?
Tapos ako yung profile ko, ang ganda ko doon.
No?
Hindi nga ako makapaniwala sa salamin na yun talaga yung mukha ko. Tapos nag-chat-chat, tapos syempre gwapo yun eh. Oh, hindi ako na namimili ng mga ano mukha.
How, how old? How old?
Kasi ang pangit naman eh.
Wait, how, how, how old?
Sino mas gwapo?
Hindi.
Si Kobe o yun?
Kasi ang pangit. Pangit na nga ako, pangit pa yung pipiliin ko, di ba? Yeah.
Sino mas gwapo?
Parang proud eh.
Sino mas gwapo? Yun o si Kobe?
Ano?
Sino mas gwapo? Yung lalaki o si Kobe?
Si Kobe kasi half.
Gusto mo may lahi? Gusto mo may lahi?
Hindi. I'm joking.
Oh, anyway,
Alam mo, alam mo!
Joke lang.
Hindi
It's true.
anyway, Gian, nag-chat, nag-chat.
natutuwa si Hazel sa'yo.
Ah.
Hindi talaga natutuwa si Hazel, di ba Hazel?
No, no, my pain.
Oh.
No, you're so handsome.
Hindi na, hindi na natutuwa si Hazel.
Oh, anyway.
Kasi ano ba?
Kasi,
Ano ba?
hindi.
Oh, quiet, quiet.
Sorry tayo.
Anyway, nag-chat.
Nagchat-chat kami, nagchat-chat. Siyempre, pag fling, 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 fling kayo, di ba?
Yan, yan na.
Oh, ano ba nag-usapan nyo?
Yung, ano, single, tas ready to mingle.
Ah, oh.
Sasa,
Ay, English, English girl.
Oo.
oo.
What?
Are you ready for this?
Can you tell us more about the con...
Oh my god.
Oh, oh, hindi ka na mag-share ng sa pinag-usapan nyo.
Tas, ipapupull ka eh. Yun kasi magbibigay ng motibo, tas hindi ka naman pala gusto.
Pa-fall siya. Paano ba mga pabula ang
Oo.
Ah, so, so nai-love ka na?
Ano? Oo, kasi sila, ikaw pa yung masasabihin, kumain ka na. Oo.
Ay?
Wait, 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 wait.
Ligo na ba?
Ako naman, girl.
I thought she said the guy.
Ah, ba't tinanong pala kita kumain ka na?
Justin, Justin, I thought
Ganun
Kumain ka
she
ba yun? Ang
na?
said the guy.
tinanong pa ni Kobe.
Mamaya.
Kobe, tanungin mo.
Ah.
Kumain ka na? Sabihin mo, kumain ka
Tanungin mo siya, kumain ka na.
Hotdog.
Oh, do I ask her?
Kumain ka na?
Yeah, Jie-ann?
Go, Jie-ann, kumain ka na?
Hindi, te. <laughs>
So, Jie-ann, Jie-ann, ah, para malaman ng mga housemates, ilang days pa kayo nag-uusap ng
Yeah.
Yeah, how many?
sweet?
Ano, mga seven days ata.
Ay, isang linggo ng ibig.
Isang day.
Oo.
Oh.
Pag linggo, practice kami yan kasi nag-date.
Sino-check mo yun? Sino-check mo rin kung kaya siya?
Tapos sabi niya, meet tayo.
Oh.
We have to be, we have to be meet.
Meet up na, meet up na.
We have to meet.
We have to,
Okay.
Oh, meet up na.
we have to be meet.
Tapos doon, lalakad-lakad ako.
Wait, Jie-ann. Jie-ann, saan ang
Ah, uh, yan.
Oo, gagawin pa.
venue?
Alright, I'll, I'll be the guy, I'll be the guy.
Jie-ann. Wait.
Ano ba?
Jie-ann.
Kobe, ang, ang, ang ano mo, tawag nga nung, hindi.
Ang pangit mo, ah, ano?
Diretso agad. Kung gagawin mo, oo. Sabi mo, ang gagawin mo.
Jie-ann. Jie-ann, wait lang. Saan ang tagpuan?
Sasabi ko na.
Saan ang tagpuan?
Oh, wait, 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 tell me, what, what do I say?
Ay!
What do I say? What do I say? What do I say?
Pwede namang malayo eh.
What do I say? What do I say? What do I...
Baka mamatay ka. <laughs>
Jie-ann!
What?
Yes.
Saan kayo magkikita ng lalaki?
Sa ano, plaza?
Sa plaza. Napaka old-fashioned, di ba?
Ang sasa...
Am, am, am I gonna show them the
Traditional.
Wala kang sasabihin, gaganon ka lang.
sample?
Oh, oh. And that's all you do, movie.
Ah, okay.
Tapos sasabihin mo,
And then, and then, and then, and then,
Oh.
ay tuma tumawag yung mama ko, uuwi na
and then.
Oh, dumating ang araw!
ako.
Ah.
Nasa plaza na tayo.
Okay, game, game.
Jie-ann, excited ka?
Okay, I'm gonna do it in English. I'm gonna do it in English.
Tapos nag, actually nagmas ako
In English.
Ay, nakabas.
nun.
Ay, pat ginawa yung pandemic.
Ayoko kasi makita ng mga tao yung mukha ko.
Tumawag si Mama.
Talagang nagmas ako.
Tawag si Mama.
Tumama, tumama, uh, tumawag si Mama ko.
Oo, nagmas.
Oh, hurry. Jie-ann, Jie-ann.
Sige. Hurry, excited ka na.
Yeah.
You're excited. You're pretty.
Oo, sasabi, chat, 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 chat kayo, sasabihin mo, saan ka na? O, di ba? Tapos sasabihin ko, andito. <laughs> Oo.
Oo, oh, and then, listen,
Tapos lalakad.
Alright, this will happen.
listen.
Guys, guys, guys,
This will happen.
Tapos
I'm gonna have to actually.
focus.
lalakad, tapos andito na ako kasi yung plaza namin, may kahoy-kahoy, yung, yung mga halos mo nag naghahalikan eh.
Plaza na to, Oo.
Tapos gusto ko mangyari yun. <laughs>
Bebe!
So, Kobe.
Bata ka pa! Pala yun. Ay, bata ka pa!
Ah, hindi mo naman gagawin kasi hindi mo niya kalakal dyan.
Bawal yun!
Katulaw!
Are we not gonna do it?
Nagiging.
We're not gonna do it.
Gaganon ka lang.
Alright.
Wait, hindi ko narinig yung detalye na yun kanina.
And then, gaganon ka, and your mother calling you.
I, I know, I get, gets, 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 gets ako.
Ah! Okay, wait, wait.
And then you say,
Yeah, yeah, yeah. Ah, tumawag si mama. Uh, tumawag si mama ko.
tumawag si mama.
Wait, wait, wait.
Oo.
Wait lang. Okay.
Si mama.
Okay, three, two.
Baka kasi pataka-taka rinig. Pataka-taka lang yung hihimuin niya eh.
Oh, dali. Three, two, one, go.
Alam mo na gagawin mo?
Yeah.
Oo.
I know, I know what to, yeah.
Gagawin ka lang, tapos gaganon ka agad.
Oo. Three, two, one, go.
Hey! <laughs> Natatawa ako. Bakit mo nag...
Alright, this way.
Hindi, nag-pink ba?
Uh, three,
Sa kanya nga eh, baka siya yung kinilig.
three. Alright.
Balik siya yung crush mo.
Ay, oo, ang gwapo nga eh. Pag ganun talaga yung eh.
Kaya, o kaya nga, kaya nga isipin mo si Kobe yung crush mo.
Tagal na eksena to,
Isipin mo siya.
Hindi naman yun half.
ah. Oh, three.
Isipin mo nga lang, sinasabi ko bang si Kobe.
Three, two, one, action.
Okay.
Hindi, hindi ka lang.
Tapos ga, ako yung uuna. Huwag kang gaganon muna.
Oh, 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 oh. Okay. <laughs> Okay.
Pagkita mo sa mukha ko, talagang, oo.
Masashock ka.
Okay.
Oh my God, si mama tumatawag.
Wala pa, wala pa.
Oh, okay.
Bisaya ha? Akong mama di ay nitawag.
Okay, let's do it. Let's do it.
Uh, go, go. One, two, three, go.
Oh, wait, oh, tumawag siya. <laughs>
<laughs> Hindi naman ganon.
In English, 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 English.
English na lang, huwag ka na maarte.
English. Oh my God, my mama is calling.
Alright, alright.
Uh, one, two, three, go.
And then you're gonna out of the outer space.
Okay, I'll be like, like, uh,
Outer space.
One, two, three, go.
close my eyes. Oh wait, my mom's calling me. Uh, <laughs> wait.
Okay, tapos,
Tapos,
Oh, oh, wait,
umuwi ka na, tapos,
oo, siya yung nag-back out.
uh, someone else do it.
so umuwi ka na after.
Hindi, nagsasaya-saya pa, nagdidiwang. <laughs>
Ah, tumawag si mama. So the guy left.
You never...
That's so mean.
Really happened?
Yeah. Yeah, of course.
That's so mean.
Because in social media, I'm so pretty. In personal, I'm so ugly.
No, no, no!
Oh my God, Kobe! You're my angel!
You look like Kathryn Bernardo and Nadine Lustre had a baby.
Oh my God, that's not true. Yeah.
Wait, so you were wearing a face mask, right?
Yeah, tapos ganyan.
Took it off, and then he saw you, and then he bolted.
Tapos ganyan. Tapos ganyan. Oh my, tapos sabi niya, ay, itawag ko mama, uli ko.
He walked away.
Ay, Jie-ann, ah, ibig mong sabihin, hindi pa kayo nag-meet. Sa first time niyo yun.
Yeah, first time in person.
Oo.